The W B O one. Oh! He can say he would have got up otherwise. That is no.
Isang madali ang update sa kakatapos ng nalaban ng dalawang Pinoy sa Amerika. Una nga palang lumaban sa event na ito ay ang tubong Cotabato na si Romero Duno. Ito ay laban sa ProBox T V Boxing Champion na si Antonio Moran na may kartadang twenty-nine wins, twenty K Os at anim na talo. Sa umpisa pa lang ng laban ay bumobomba na ang Pinoy pero naging mailap ang Mexicano. Pero pagdating dito sa round five ay biglang nasingitan si Romero Duno sa isang matinding dukot sa bodega. Nakaligtas man si Duno sa pagkakataong ito, pero hindi na ito nakaligtas sa round six nang bumagsak ulit ito sa isang left hook.
Antonio Tonio.
At ang lumaban sa main event ay ang Pilipinong si Mike Plania. At kinaharap nito ang dating W B O Super Bantamweight Champion na si Angelo Leo na may kartadang twenty-two wins, sampung K O at isang talo. Sa unang sagupaan ay naging eksplosibo itong si Mike Plania na humahanap ng pagkakataong mapatama ang bomba sa kanyang kamao. Pero naging mailap ang Amerikano at nag-aantay ng tamang tiyempo. Pero pagdating dito sa round three ay biglang nasingitan ang Pinoy sa isang matinding dukot sa tagiliran na lubhang iniinda nito at namimilipit sa sakit.